Ayan, assalamualaikum mga kapagdayan. At ano naman ang pamakalugan dahil araw ngayon ng uh, family day ng mga amo namin. So dito sila kakain. Ayan, kahit masamang pakiramdam mo, hindi ka pwede makaano. Makabangon ka talaga nang wala sa oras. Nung namatay ka na, makabangon ka pa rin. <laughs> Ayan. Ito yung ating lulutuin. Ito, sampung plato na manok. Tapos ito naman, alhamdulillah dahil mayroon na siyang ano, prepare, ready-made na ang mga patatas, wedges. So mag-ihaw na lang ako ng yan. At ito naman ang soup, mga kapatid. Quaker soup. Ito naman ang kanin nila. Ito naman ang, ano. At dito naman, hinanda ko na ang para sa steak. At dito naman yung ating pag-ihawan ng manok at saka ribs. Yan, dyan tayo mag-ihaw. Sa panahon ngayon, kasama na doon ang init. Medyo matagal-tagal na rin itong lulutuin siya sa labas. Kasabay ng <laughs> init ng panahon. Alhamdulillah. Sana makayanan natin ang mga trabaho dito. Maraming trabaho. Kailangan natin mag-maintenance para sa ating kalusugan, sa ating sarili. Kasi kung may nangyayari sa atin dito, wala tayong kasama. Sarili lang natin, wala tayong ibang masasandalan kundi natin yung sarili.
Ayan, sasabak na tayo sa trabaho. Ayan, na nahulog yung linagay namin. So, ito na. Dito sa labas. Maghanda na rin yung mga lalagyan ko. Sisindihan na natin yung ano, pag-ihaw. Subukan ngayon ng kasama ko kung gaano kahirap mag-ihaw dito sa labas. Ang init ng panahon, init pa ng apoy. Ah, Alhin?
Hi.
<laughs> Masubukan mo ngayon yung nararanasan mo. Sa loob lang kayo. Ayan. Kita mo ngayon. Siyempre, Halima. How hot? Okay. Saan natin ilagay ito? Para makita naman. Me like this. Yeah, me like this. <laughs> Kaya, kami wala ng mga gamit-gamit sa mukha. Masunog.